Si Kristo ang tinutukoy na ibong mandaragit. Well, katupa, no? Alamin natin kung totoo ba ang iyong sinasabi na si Kristo ba ang tinutukoy na ibong mandaragit sa iyong komento. Biblia po ang babasahin natin. Isaias, versikulo forty-six, talatang onse. Alamin natin ang ibong mandaragit, katupa, no? Pakinggan mo. Na tumatawag ng ibong mangdadagit mula sa silanganan. Ang tanong, katupa, si Kristo ba ay mula sa silanganan? Alam mo, katupa, no? Umaawit ka ng pambansang awit ng Pilipinas. Hindi po ba't inaawit yan sa lupang hinirang? Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Yan po ang pakatandaan nyo. Diyan po magmumula ang ibong mandadagit na kanyang pinili. Si Kristo po ay hindi po ang ibong mangdadagit, kundi ang taong magmumula sa malayong silanganan. Ito po ay ang kapatid na Felix Manalo. Sapagkat inihalin tulad ang pagsusugo kay kapatid na Felix Manalo sa ibong mandadagit. Alam mo kung bakit? Sapagkat ang mga taong nasa maling relihiyon ay kanya itong dadagitin at ililipat sa kanyang kulungan. Sapagkat sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, meron pa akong ibang mga tupa na wala sa kulungang ito. Kaya ang tinutukoy po na ibong mangdadagit ay walang iba kundi ang sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Manalo. Tuloy natin, mga katupa. Ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Alin ba ang malayong lupain na mga pulo ng dagat? Hindi po ba ang Pilipinas? Si Kristo ba, kung ayon sa inyo, hindi nyo matanggap na tao ang Panginoong Jesucristo? Ang pagkakaalam nyo, siya ay Diyos. Pero ayon sa talatang binasa natin, ng taong, oh, diba? Sabi nyo, Diyos si Kristo. Tapos dito sa talata, tao na gumagawa ng aking payo. So well, ang tinutukoy po dyan ay ang sugo ng Diyos na si kapatid na Felix Manalo. Hindi po si Kristo. Tuloy pa po natin. Oo, aking sinalita, akin namang papangyayarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin. Ito ang mga pangako ng Diyos sa sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Manalo. Ang sabi niya, aking sinalita, akin namang papangyayarihin, aking pinanukala, akin namang gagawin. Lahat po ng sinalita ng Panginoong Diyos sa kapatid na Felix Manalo, lahat po yan natupad.
Kaya siya po ang katuparan ng hula. Lahat po yan ay nagawa ng kapatid na Felix Manalo. Inihalin tulad po siya ng Diyos sa ibong mandadagit, hindi po si Kristo.